Special Rescue and Recovery Training ng kapulisan sa buong bansa, inihanda muli ng PNP sakaling dumating ang tinaguriang The Big One. Detalye mula kay Radyoman Marjo Domingo. Marjo.
RMN Live Report.
Kasamang Elmar, sa punong balitaan na ginanap sa Kampo Krame, sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Randulf T. Tuaño na patuloy na re-refresh sa mga kapulisan hindi lamang sa National Headquarters pati na rin sa regional offices ang patungkol sa special rescue and recovery training ng ahensya. Ang nasabing pagsasanay na ito ay isa sa magiging kahandaan ng kapulisan sakaling dumating ang malaking sakuna sa bansa. Ayon pa kay Tuaño, nagsisimula na rin ang instruction sa pagbibigay ng mga go bag sa mga kapulisan.
Kanina po umaga, inisisa po namin yung mga may laman ng memorandum kung ano ba yung dapat na maging laman ng go bag. Halimbawa po, yung mga food provisions, yung mga whistles, yung mga medical kits, etc.
Isa pa sa inspeksyonin ng kahandaan ng ahensya sa mga logistics gaya ng rubber boat, equipment, ambulansya at iba pa. Dagdag pa nito, pinapo-audit na din ng mga satellite phones sa National Headquarters at mga regional offices dahil ito lang ang magiging exempted sa komunikasyon sakaling dumating ang malaking sakuna. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, TatakRMN.